Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Disclaimer: Ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle. Kumusta mga kaibigan? Ikaw ba ay palaging nagigising sa gabi para umihi? Nakakaistorbo ito sa iyong tulog at maaring makaapekto sa iyong kalusugan. Maraming Pinoy ang nakakaranas nito, pero hindi nila alam ang tunay na dahilan. Hindi lang ito tungkol sa prostate o impeksyon sa ihi. May isang mas pangunahing dahilan kung bakit madalas kang umiihi sa gabi. Sa video na ito, ipapaliwanag ko ang ugat ng problema at kung paano ito masosolusyonan. Ano ang karaniwang paniniwala? Maraming tao ang naniniwala na ang madalas na pag-ihi sa gabi ay dulot ng problema sa prostate, lalo na sa mga lalaki, urinary tract infection, U T I, kidney stones. Bagamat maaaring may kaugnayan ang mga ito, may isang mas laganap na sanhi na hindi gaanong napapansin, at ito ang dapat nating pagtuunan ng pansin. Ang tunay na sanhi, insulin resistance. Alam mo ba na ninety-five percent ng kaso ng madalas na pag-ihi sa gabi ay may kinalaman sa sobrang insulin sa dugo? Kapag ang iyong katawan ay may insulin resistance, hindi ito nakakagamit ng insulin ng maayos. Bilang tugon, gumagawa ang pancreas ng mas maraming insulin na nagdudulot ng iba't ibang problema, kabilang na ang urinary frequency. Kapag mataas ang iyong blood sugar, nagkakaroon ng tinatawag na polyuria o ang madalas na pag-ihi. Ito ay dahil tinatanggal ng katawan ang sobrang asukal sa pamamagitan ng pag-ihi. Ito ang dahilan kung bakit maraming may diabetes ang madalas gumising sa gabi upang umihi. Paano nakakaapekto ang insulin resistance sa kidney at pantog? Number one. Nagpapalala ng stress sa kidney. Kapag laging mataas ang blood sugar, mas mabilis nasisira ang mga kidney filter, dahilan ng madalas na pag-ihi. Number two. Nakakaapekto sa electrolyte balance. Ang sobrang insulin ay maaaring magdulot ng kakulangan sa magnesium at potassium na may papel sa pagpapanatili ng maayos na paggana ng pantog. Number three. Nakakabawas sa testosterone. Para sa mga lalaki, ang mababang testosterone ay maaaring magdulot ng problema sa kontrol sa pag-ihi. Number four. Nakakapagpataas ng cortisol.
Ang mataas na stress hormone ay nagpapalala ng insulin resistance at maaaring magdulot ng overactive bladder. Number five. Nakakaapekto sa pelvic muscles. Sa mga babae, ang insulin resistance ay maaaring magpahina sa pelvic floor muscles na nagdudulot ng mas mahirap na pagkontrol sa pag-ihi. Ang number one ugat ng insulin resistance, pagkain sa gabi. Ang pinakamasamang bagay na maaaring gawin ng isang taong may madalas na pag-ihi sa gabi ay ang merienda o pagkain bago matulog. Kahit pa ito ay healthy snacks, maaari pa rin itong magpataas ng insulin levels. Narito kung paano ito nakakaapekto sa iyong katawan. Una, tumataas ang insulin sa gabi, dahilan ng madalas na pag-ihi. Pangalawa, ang mataas na insulin ay maaaring magdulot ng fluid retention sa araw, pero sa gabi, biglang ilalabas ito ng katawan sa pamamagitan ng madalas na pag-ihi. Ang hindi magandang tulog ay nagpapataas ng cortisol na nagpapalala ng insulin resistance. Mga simpleng paraan para maiwasan ang madalas na pag-ihi sa gabi. Number one. Iwasan ang pagkain o merienda bago matulog. Ang pinakamagandang gawin ay kumain lamang ng hapunan at iwasan ang kahit anong pagkain pagkatapos nito. Number two. Bawasan ang carbohydrates sa iyong diet. Huwag lalampas sa thirty grams ng carbohydrates bawat araw. Ang low-carb diet o ketogenic diet ay malaking tulong sa insulin resistance. Number three. Subukan ang intermittent fasting. Magsimula sa three meals a day, walang merienda, at subukan ang two meals a day, lunch at dinner lang, para sa mas magandang blood sugar control. Number four. Dagdagan ng asin sa pagkain. Ang kakulangan sa asin ay maaaring magdulot ng hormonal imbalance at cravings. Siguraduhin may sapat kang sea salt o Himalayan salt sa iyong diet. Number five. Dagdagan ang vitamin D at magnesium. Ang mga ito ay tumutulong sa insulin resistance at nagpapaganda ng tulog. Number six. Iwasan ang sobrang caffeine at alak sa gabi. Ang mga inuming ito ay maaaring magdulot ng dehydration at mas maraming pag-ihi. Number seven. Magkaroon ng tamang ehersisyo. Ang regular na physical activity ay nakakatulong sa blood sugar control at insulin sensitivity. Kung gusto mong tuluyang maiwasan ang madalas na pag-ihi sa gabi, umpisahan mo sa tamang diet at lifestyle changes.
Ang sobrang insulin sa katawan ang tunay na ugat ng problema, kaya mahalagang bawasan ang pagkain na nagpapataas ng insulin tulad ng processed carbs at late-night snacks. Kapag nasunod mo ang mga tips na ito, mas magiging mahimbing ang tulog mo, mas bababa ang stress, at mas magiging maayos ang kalusugan mo. Subukan ito sa loob ng ilang linggo at tingnan ang pagbabago.
Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang profesional sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.